Good morning, good morning mga kamamay. So yun, maagap tayo dito makapag-updates ngayon, no? So kahapon dito po tayo nakapag full video tayo kahapon at gawa ng sa lakas po ng uh, ulan kahapon at hindi ko na rin pinilit po, no? At baka po ay tayo maulanan at magkakasakit. So yun. Maulanin na hapon mga kamamay, ang lakas ng ulan. Ayan. <laughs> Shout out sa iyo, Igop! <laughs> Yan. Si Boss Otoy, driver ng water tanker ng Star Horse, yun, shout out sa iyo. Ayun, no, lakas ng ulan mga kamamay. Paano tayo makapag-update dyan? So ang barko lang nandun si Unse, si Ibon, si Ono, si Natasha at si Timothea. Shout out Jack Liner. Wala namang alon, lakas ng ulan. So yun yung mga barko nandun, no? So tuloy pa rin naman ang biyahe mga kamamay kahit na ulan. Ulan lang naman yan, wala namang alon. Ayun, no? Maigi na lang, di, di ako nagpunta kanina doon sa operation nung pagdating ni Onse at ni Ono. Ah, kasalubong niya si Nueve nung pag-alis doon sa may labas ng breakwater. Ay ganyan sana ang kahinatnan ko pag ay nagpunta pa ako doon. Ay ayun, no, lakas ng ulan. Sana'y nandun pa rin ako hanggang ngayon kung ako'y nagpunta. Pero nasusunod ang aking isip at ano, uh, plano na dito na lang. Kaya yun, nasa maayos na, nasa ano tayo ngayon, sa silong, nakasilong sa guardhouse. So kawawa ang aking kamamay na ulanan. Sa amin yan, nakasilong yan sa garahian.
Ayan. Isang magandang umaga po sa inyong lahat mga kamamay at maayos po, maayos na po ang panahon, no? Yun, napakakalmada na po ang panahon. Ayan na si Dose mga kamamay, galing Masbate po ito. Ayan, oh, may mga pasahero, ang dami, oh. And ito na, maaktuhan natin ang pagdating ni Dose mga kamamay, no? So yun, shout out po sa lahat to, sa ating mga bagong viewers natin dyan, bagong subscribers dyan. Yun, shout out po at welcome po kayo sa, sa YouTube natin, no, sa Jomer Official Vlogs. Thank you so much sa mga walang sawa sumusuporta. Yun, ayan na si Rina Ibon, di nagbiyahe po kagabi. At meron daw pong lagnat mga kamamay, kaya yun, hindi nakapagbiyahe na papuntang Romblon. Eh, nandyan na pala si Jess mga kamamay, oh. Si Jess katabi ni Beatrice, no? At sinundan naman ni Super Uno na mabiyahe ngayong six to seven ng umaga. Ayan na, nagpapasakay na doon. Ayan, kung napapansin nyo, may mga motor, may L three hundred doon. So yun, ito na mga kamamay, ating uh, saksiyan ng pagdating ni Dose, ano. So sigurado na naman marami ng mga pasahero dyan mga kamamay galing sa Masbate. At isang mapagpalang araw sa ating mga kamamay, no, na binibigay ng ating Panginoon. Maraming salamat, Ama. At uh, binibigyan niyo po kami ng kalakasan, no? At uh, buhay na walang hanggan, maraming salamat po. And lalong-lalo na sa mga viewers natin dyan, sa mga bagong subscribers natin dyan, yun. Ayan na. So, napakalinis ng ating port, mga kamamay, oh. Yan. So, dito talaga, yung finger pier na yan, finger one, ay wala na po talaga, hindi na po na pinapapasukan doon ng uh, mga tanker at gawa ng uh, hindi pa po uh, naayos ang yung butas dyan, no? Yan. So, yun, umatraka na. Atraka na mga kamamay, oh. So, yung line man natin, kulang mo na isa. Ayun pala. So, yun mga tropa, good morning sa inyong lahat. Yan. <laughs> Kapos. Ay. Kaya abot pala. So, may nakabalagbag na dalawang private, oh. Punong-puno na naman, oh. Oh, may nakabalagbag dalawa. Pinagkasya. Sagi yun, oh. Sagi, oh. Beng. Oh, sira nga na yung rubber fender. Oh. Sa laki ba naman ni Dose?
Aw, aray, sakit sa tainga. Mga pasahero nasa gilid na agad eh. <laughs> Ayan si Star. Oo! Oh, <laughs> Takbuhan eh. Eh, naglabasan oh. Labasan ng mga kamamay. Kahit masikip yan mga kamamay, sisingit na sisingit yung mga pasahero natin dyan oh. Hindi na mapagantay sa paglabas at pagluwag ng mga sasakyan ng dadaanan. Ayun oh. Kapitan pala ng ano yun, Gis. Chief Master din. So marami pa yan sa taas mga kamamay pasahero. Uh, yung iba naman ay hindi na po nakipagsabayan. Kung napapansin nyo dati nung inakyat natin ay mga nasa higaan pa yung iba, no? At gawa ng ganyan nga, uh, marami pang sasakyan sa baba. Hindi pa sila makakadaan masyado. Pero yung iba, uh, nakipagsiksikan na lumabas at para makasakay na papunta doon sa bus. Ayun, no? Para makauna doon sila sa upuan ng bus. Uh, although marami pa tayong bus dyan, maraming nakapila, ay ganoon pa rin na nakikisingit sila, uh, nakipagsiksikan, ganyan, para po makauna sa upuan. Kaya yun, uh, mas, mas maganda na ano natin na aktuan si Dosi muli ng pagdating, no? Uh, at minsan kasi tulad nung ano, uh, Miyerkules, ah, Biyernes, ano, uh, hindi na natin naabutan kasi nga maagap duma, uh, maagap umalis itong barko na ito. Kaya ngayon, uh, nakuhaan natin ng video uh, galing sa Masbate. Ayan. So yung ibang pasahero nandun na sa bus, ibang iba naman nandito nag-aantay, siguro may mga sasakyan ito sa loob, kaya ito ay nandito pa.
So ano na nga pala tayo mga kamamay ngayon, Oplan biyaheng uh, balik eskwela, oh, biyaheng ayos ano. At gawa ng uh, magpapasukan na naman mga kamamay. Kaya yun, kung napapansin nyo, marami mga, ma, mga bata dito, uh, mga galing sa biyahe, ano? Mula sa Marinduque, Romblon, no? Ito Masbate. At gawa ng mga nag-ieskwela dito sa uh, sa Manila o kaya sa parteng Laguna, basta parteng dito sa Quezon Province, no? Ako, na-stuck pa yung isang pick up. Ayaw pang umandar mga kamamay. Ayaw pang umandar. Kaya yun, pinalabas na ng mga pasahero. Pinalabas na ng mga pasahero. So yun mga kamamay, si Beatrice, si Ono, yun. Si Jis, eh si Jis. Pahinga si Jis, ang pahinga. So yun, shoutout kay Mama Maris Girl, kay Chipidida, no. Siguro nag-uwi si Chipidida, wala dito. Ayan. So yun mga pasahero mga kamamay, andyan pa oh. Mga na na ano pa, <laughs> na-stranded pa ng konti. Ayan si Ono, paalis na rin pala to si Ono mga kamamay. Marinduque pa yan? Marinduque? Abot pa yan. Abot pa. Andiyan ka na eh. <laughs> Abot, kung abot pa daw eh, nandiyan na siya eh. Ay. Dalian mo! Dali yan, paalis na yan! <laughs> So yun, nariyan na mga kamamay si Uno. Super Ono. Atras na.
Lakas ng busina ni Uno, no? Ingat Uno, ingat sa biyahe. Tabingi ang ano ha, arampahan. Arampahan ni Uno, tabingi. So yun, hanggang dito na lang ang videos natin mga kamamay. Sana nagustuhan nyo ang updates natin ngayong umaga, no? So yun, thank you so much sa mga walang sawang sumusuporta, sa mga nag-like, nag-share, nag-subscribe sa ating YouTube channel, Jomer Official Vlogs. Thank you so much and God bless. Ingat po kayo palagi, laging paalala ni kamamay. Ingat, bye bye.